Kanina madaling araw, pagkatapos po namin maghakot ng tinapay para paninda namin, dumiretso po kami sa bayan ng Malabon para bibili po kami ng uulamin. Siyempre, kailangan din po natin makatipid para makapamili naman po tayo ng isda. At ayan na nga, nakarating na po kami dito sa bayan ng Malabon. At nakikita po natin, grabe ang mga kariton, nagbabumper to bumper. Ayan po yung mga namimili, namamakyaw ng paninda po nila. Yan po yung may mga pwesto sa palengke. At dito po sa harapan ko, ayan, matubig po siya, naglalawa. Ang balak po sana namin eh, mag-shortcut doon sa may palengke, kaya lang ganun din naman, kaya nilusong na lang din namin. Kung mag-shortcut po kami doon sa palengke, pagdating po tayo sa may kabilang kanto, ganun din po. Dito malinaw po yung tubig, kaya okay lang po. Nilalakad-lakad na po namin, kailangan po namin lumusong at wala po kaming bota. Dalawa lang po kami ng bossing ko pumunta dito sa bayan ng Malabon. Wala po kami mga bota kasi hindi po namin expect na naglalawa po yung palengke. So nakikita nyo. At dito banda sa kabila, yung tubig medyo brown na po siya. Halos lahat po ng kanto naglalawa. Kaya kung hindi po kami lulusong, syempre hindi po kami makapamili ng isda. At dito naman siya, ayan, nag-umpisa na yung medyo maitim na yung tubig, parang dark chocolate. Pero andyan po lahat ng katas ng isda, mga tinatapon na hinugas ng isda, ayan. Pero okay lang yun at sobrang lamig po yung tubig na yun gawa ng, siyempre nanggagaling po sa yelo, mga kinakatas ng mga box. Yung iba, mga pag naubos na po, ayun, tinatapon. O nakikita nyo po, sobrang dark na po yung tubig. Siyempre, yung mga dugo-dugo ng isda, yung mga basura, halos naghalo na. Siguro po high tide po kasi ganun, mababa po dito, naglalawa. At hindi lang po yun dahil nung nakaraang mga araw na ulan-ulan, kaya syempre hindi po agad-agad nawawala yung tubig dito. So ayan, nakakita nga kami ng tamban at saka nagkikrib po talaga ako ng tamban. Medyo may kamahalan dito ngayon ang tamban. Nasanay ako sa presyo lagi sa probinsya na may 40 o 20, na 50 dito, mataas ang tamban nila. Pero okay lang, mataba naman. 100 ang kilo ng tamban nila. Ayan, kung makikita niyo, tataba ng tamban. Tsaka gusto din po ito ng mga aso namin, lalo pag piniprito, si Tupi at saka si Fighter, pinapapaklan din po nila. At saka syempre, si Chiki po namin, natututo na rin magpapak ng ano. Kumbaga, pag namamalengke po kami mga pangga ko, kasama po ang mga batuta namin sa ulam. Mas masarap pa nga po ang ulam nila kumpara po sa amin. Madami po talaga mapagpipilian dito, may mga malalaking isda na pwede po natin sabawan. Ang mga oras na yan, 2:00 po ng madaling araw, diba? Pag 2:00 ng madaling araw, marami pong paninda dito. Bago po pumutok ang Araw, kukunti na lang din ang nagtitinda dito. Pero syempre, pag mga ganitong oras, kasabay namin mamimili yung mga namamakyaw. Pero hindi gaano siksikan ngayon. Syempre, yung iba po nauna na. Kaya pag lumabas po kayo, grabe po ang siksikan, yung mga kariton, yung mga banyera. Kaya kailangan tumabi-tabi din po tayo kasi mahirap na po baka po tayo. So ngayon nga, naghahanap din ako ng paksiwin kasi syempre alam mo naman pag laking probinsya po tayo, sanay po tayo sa pinaksiw na isda. At saka gusto ko, meron ding sasabawan na isda. At dito sa harapan namin, habang naglalakad kami papunta doon sa dulo, nasasalubong namin yung mga kariton, yung banya-banyera, yung iba wala pang laman. Syempre siguro, naghahanap pa sila ng medyo mababa ang presyo. Kaya, kasi parang mas mataas ngayon yung presyo ng isda. At nakita nyo po, naglalawa yung dinadaanan natin at kulay dark ang kanyang water. Kumbaga pag sa chocolate, may brown, meron din dark chocolate. Tsaka yan, kasama na din dyan yung ibang mga basura, normal lang po yun kasi syempre, palengke nga po to, bayan nga po to, bagsakan ng mga isda kung saan pwede po tayo mamimili. Ang nakakapili naman po ang mga tao na mamimili. At dito bumalik kami kasi nagtanong kami ng bangus. Maganda yung presyo ng bangus ng lalaki kasi bibigay lang niya ng 110 ang kilo. Kaya sabi namin, babalikan na lang namin, hahanap lang kami ng pwede mabili doon sa may unahan. Pero syempre, binalikan din namin kasi ang ganda po ng bangus niya, kaya pumili na rin po kami. Kumuha kami ng 2 kilo. O diba, ang kilo ng bangus dito, ang nakuha po namin 120. At syempre, pag uwi sa bahay, nagluto po agad kami para pag bago matulog, kahit pa paano nakahigop na kami ng sabaw. At jam-pack talaga dahil yung nakuha po naming bangus, napakaganda ng ano, napakagandang klaseng bangus kasi wala po siya amoy gilik, medyo matamis po yung sabaw. At dahil nangangatog yung tuhod ko, dahil sobrang lamig, sobrang lamig na po talaga yung tubig dyan na dinadaanan namin yung naglalawa kasi nga po nagyeyelo. Gumilid po ako niya. At dahil mura po ang manok dito sa Katayan ng Bayan, bumili na rin po kami ng manok. Bali sa dalawang pirasong manok, 4 na kilo po siya, 136 bawat kilo. Kasama po yung atay, batikulon, at saka mga paa. So hanggang